Good afternoon guys. Ngayon tanghali nagagawa tayo ng windswept style na bonsai, no. So ibig sabihin ng windswept, ibig sabihin yung direction niya sumasabay dun sa ng hangin. Halimbawa yung hangin ay papunta doon, yung lahat ng sanga niya doon papunta. So ngayon yung ganun yung ginagawa natin ngayon. Yung sanga papunta niya natin doon.
So, ayan guys, so nakikita nyo, di ba? Puro siya papunta ron. Tapos, the same time, nakikita nyo siya, parang alternate. So, ibang purpose niyan, kaya salisihan, para yung araw, pagka nagsabay, magpantay-pantay man yung harap nila rito, yung araw makakatagos pa rin doon sa nasa ilalim para makakuha ng ano pagka sa pagpuproduce nila ng tawag rito, pagkain nila. So, ayan, alternate siya. Pero, iisa yung direction na punta nila. Ayan tinatawag na isang style na windswept style.